I think 11 items to eh, 11 set. Nandiyan na lahat. Side mirror. Yung speedometer, signal light. Ayun, dalawang signal light tayo, no? Nice. Dalawang signal light. Meron na, kuya. Meron na biniling moto light po. Yan, side mirror yan, tay. Dito tayo sa taas. Tapos, ito. Look, switch yung binili ko eh. Mga switch lang. Ba't ganito yung pinadala? May kasama ng bagong ganito. Pang TMX na switch lang sana eh. Yung black lang tayo. Pero Set na yung binigay.
Set kasi.
Pwede ba to, kuya? Kasi binili ko online. Ganito lang yung binili ko eh. Pero ang binigay,
Hindi, kasama na yung harness mo.
Yung may bakal na kuya na kasama. Kala ko yung ano lang nabili ko eh. Yung ganito lang na part niya, oh. Ilalagay na lang. Pero, ba, mas mahal yung binigay ah.
Maganda ito.
<laughs> Mas mahal, mas mura yung ano eh.
Yung plastic mura.
Ayan. Ito yung side mirror tayo, no? Ito yung busina. Signal light. Tapos,
Ay, speedometer ito.
Oh, tay. Unti-unti natin paganahin yan. Ito yung relay, ay yung wirings, yung harness na. Oh, may Honda pang nakalagay tay. <laughs> Baka may double-sided tape lang yan tay, na ilalagay tapos ididikit. Wala ba dyan tay? I think double-sided lang yun eh. Ah, baka dito tayo.
Tanggal na.
Yaman na tayo. Yan, side mirror. Long stem yung kinuha ko. Parang short stem naman yung binigay. Yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Ba't 6 lang?
Ba't iisa ito? Dapat kabilaan ito. Ganun.
1, 2, 3, 4, 5, 6.